Ako po ang inyong bone setter na si Mike. Ano po ang inyong ipapatherapy today?
Bali, itong shoulder ko, ma, pag sa gabi ba kumikirot?
Yeah.
Madaling araw, kumikirot siya. Sa tapos, dati hindi ko siya maitaas talaga, sobrang sakit. Pero ngayon naman ay nataas na.
Nasa taas.
Pero may pain pa din.
Hmm. Gano'ng katagal niyo na po nararanasan yan?
Tapos, baka ito ay mga siguro ah six, eight months. Dati pala ano, sa dito.
Sa kaliwa? Oo.
Lumipat naman <laughs> dito.
Ito, dito kayo nakapaling. Since ito naman ang masakit, dito naman
Ah, bali parang pag masakit, parang gusto, ini, pinapali ko kung saan masakit.
lalo niyo pang itinutuloy na tagilid.
Oo, pag kung saan masakit, doon ko inaano siya. Dito, parang pag dito ko ito.
Dito? Sige. Kung re-rate po ng one to ten yung pain, number ten pinakamasakit. Gano'ng kasakit yan?
Ito ano lang, parang three, three, three.
Habang nakadapa ka. Taas po ang mga kamay. Habang nakataas, may nararamdaman masakit dito.
Ayan. Meron. Doon, doon ulit sa tinuro ko.
Dito, dito.
Dito, dito.
Gano'ng kasakit po yan?
Ito, mga four.
Four. May masakit?
Meron.
Saan po?
Pati dito, pati dito.
Gano'ng kasakit po yan?
three, three.
May masakit?
Doon ulit. Uh, dito, dito.
Dito. Gano'ng kasakit po yan?
Ganun, three.
May masakit? Wala. Wala na. Taas. May masakit? Wala. Number three na pain?
Wala.
Dito. May pain sa kaliwa. Number three na pain? Wala. Tira. Number three na pain? Wala pong naramdamang pain itong mga to. Ang kanina yung naranasan. Kamusta po ang pakiramdam? Baba nga po ang kamay. Kamusta ang pakiramdam?
Ayos na. Guminhawa na. Ah, oh, mas maalwa na igalaw ngayon kaysa yung kanina.
Mas maalwa na pong igalaw. Anong nangyayari? Apo, kaysa kanina? Sige. Kung yung kanina may mga pain na three, four, three, three, mga ganito ka minimal. Ngayon po ba itong mga to? Present pa rin? Sige nga, galaw niyo nga po. Present pa rin ba?
Okay na, wala na ako. Wala na ako. Meron lang napaka
Minimal na lang, ano? Sige.
ito, maliit lang, maliit. Hindi tulad nung talaga ano.
Kanina na. <laughs> Sige po.